Eksklusibong nag-react ang aktres na si Kim Molina sa isang netizen na nagkomento na ang aktor na si Jerald Napoles na kanyang kasintahan ay mukhang kargador. Ang pagiging tawag sa isang tao bilang kargador o manggagawa ay hindi dapat ikahiya. Ayon kay Kim, ang trabaho ay may dignidad at dapat igalang. Sa Facebook, ipinost ni Kim ang komento ng netizen at sinabi, "People who casually comment things like this. At sa mga magsasabing, wag mo kasi pansinin, my point is way beyond that. Ano ba problema nyo sa pagiging kargador? E sa totoo lang, people who do hands-on labor work are people we should acknowledge sa hirap ng ginagawa nila araw-araw. Hindi ito dapat ikahiya. Kung wala sila, sige, ikaw magbuhat ng sarili mong box na sandamakmak, ikaw maghalo ng sarili mong semento, ikaw magtapon ng sarili mong truck ng basura, ikaw magpukpok ng sarili mong cabinet at ikaw bumuo ng sarili mong bahay o building gamit ang sarili mong kamay. Do not underestimate the importance of those people working for us." May nag-comment na pag nasa social media raw, wag balat sibuyas. Basically hayaan na lang. Well, totoo naman din sinabi niya. Pero ulitin ko lang at copy-paste ko na lang reply ko doon, hindi po ako balat sibuyas. Kung iisa-isahin ko lahat ng natatanggap naming dummy bash araw-araw, baka crispy onion rings na handa namin everyday, lol. With this post I'm pointing out the unfair entitlement of people belittling hands-on laborers. Someone needed to speak out, and so I did, ko.